Hi guys! Pakilala ko sa inyo si Lolo Park. Lagi na lang kasi si Lolo Park ang pineflex ko eh. So today, no, actually Friday yan kahapon, medyo wala masyado pang bumibili. Inabutan ng ulan si Lolo Park nyo kasi inutusan siya ni Lola Park na kumuha ng stocks ng mga soft drinks dito. So, nagkikwentuhan kami habang nagpapatila siya ng ulan. So, tuwang-tuwa talaga ako guys. Kasi kahit stepdad ko siya, alam nyo, first time ito na nagkaroon kami ng kwentuhan na ganitong kasaya, ganitong ka-cool. Kinukwento niya yung mga tungkol sa kabataan niya, yung pag-abroad niya, no? Kaya nga minsan may pahampas-hampas pa ako sa kanya, 'di ba? Kasi sobrang sakit na ng tiyan ko katatawa. So, missing my biological dad from heaven, no? In heaven, I mean, ay syempre natutuwa ako kasi syempre, 'di ba? Meron pa rin kaming father figure na masasabi na talagang napaka-supportive sa nanay ko even before na may pera-pera pa sila ng Lola Park nyo, nandyan siya para sumuport sa Lola Park nyo at para masuportahan din kami ng Lola Park nyo sa mga kailangan namin. So, he is really a big help and a big part of the family. So, happy ako to share with you guys si Lolo Danny, si Lolo Park, at kayo, pagka may mga parents pa kayo or tatay ha, i-take nyo yung opportunity na handyan pa siya para makabanding nyo. Kasi baka mamaya saka kayo iiyak at magsisisi kung wala na, di ba? So, kaya ako guys, I take all the chances na makabanding sila. Okay guys, ito yung second batch ng delivery nila EKC. So ito yung mga kinumpleto ni Ate V na mga order kong chicherya. So ang alam ko may kulang pa nga dyan, but yan lang ang kinaya. So may mga iba pa rin akong order na kulang at hindi ko rin alam kung ipasusunod pa ng Ate V. But baka mag-o-over 100K na ako. Pero okay na ako dyan. So baka bumili na lang din ako sa labas. Nag-worth po yan ng almost 17,000. Chicherya lang po yan.
May aayusin na naman tayo guys. Ayan na naman ang dumating. Ayan pa, mga boxes ng bread pans. Ano ba to? Ayan pa, mga boxes ng Moby Caramel. Marami tayong aayusin ngayon. Ayan. Ayan. Ah.
Hi guys, Mami Park is here. So this is a very quick video kasi gabi na rin, pauwi na kami soon. So dumating nga today ang second batch ng ating delivery. Although ang dami kong orders pa na wala. So there is my possible, kakausapin ko pa si Ate V, no, kung madideliver niya yung iba. Kasi meron pang ibang items na kailangan ko, no? So if wala, pwede naman akong bumili sa labas. So laban pa rin sa pricing. So nagulat din ako na 18 ano, 18
Comments, no? Imagine that, no? So, again, i-repeat ko lang guys, no? Pinang-i-intro ko yung mga yan kasi to update you. Kasi hindi naman ako talaga yung typical na vlogger na every time na may deliver or every time na may ano ay nag-aano sa inyo, nag-update. So, minsan kahit may mga marami akong deliver, hindi ko na yan nabibidyohan kasi I'm too busy. So, katulad kahapon, Friday, hindi ko nabidyohan yung umorder tayo kay Kuya Joseph, nasa worth 15,000 mahigit. And also today, umorder ako kay Kuya Joseph. Kasabay din nung deliver niya ng second batch ng order ko sa asawa niya, no, which is under AKC. Naka 7,000 mahigit din tayo. So meaning, since yesterday hanggang kanina, naka over 20,000 tayo, no? So, nag-deliver din si Ace Ice Cream nung nakaraan, as well, kahapon pala, as well as si Marby. So, sa ngayon, kung kumuha na tayo ng tinapay, 10 ano, 8 hanggang 10 mahigit na tray, no? So, mataas ang demand. Hindi umaabot ng next Friday yung ating order sa order pag Friday, no? So, kaya nagre-range to 20,000 sa tinapay pa lang in a month. Okay. So, hindi ko nabibidyohan na yan. Kahapon, nagkaroon ako ng free kay ano, nagkaroon ako ng free kay Ace Ice Cream, 20 pieces na ano, na Choco Crispy. Eh, 20 pesos ang isa nun. So, magkano yon? 20 times 20. Sa retail na yun na 400. So, kahit walang subsidiary ba? Kahit hindi sila nagsasubsidiary ng kuryente, palong-palo ka naman pagdating sa mga freebies. Although merong requirements like kailangan may order ka ng participating products or kaya naman ay may minimum boxes, ganon. So napakadali namang i-reach. Kaya napakagandang bagay. So isa yan dun sa mga nakapagpapadagdag ng kita, no? Kaya sulit. Pagdating pa lang sa kuryente, bawing-bawi na. So, ang pag-uusapan natin ngayon ay sasagutin natin ang tanong na the more ba na lumalaki ang negosyong sari-sari store at nagta-transition, nagle-level up, is the more ba na maraming utang? <laughs> So ito kasi yung marami ding tanong ng mga ano, kaya yung iba mahina ang loob kasi pag may word na utang. Ayun. So pag-uusapan natin yan. And syempre, may mga revelations din tayong pag-uusapan. So first, shout out muna kay Teresita Baron 4944. Correct, Mami Park, disiplina, ang galing talaga. Marines, Mari, ano yan? Marines Estorioso 6281. Salamat Mami Park sa vlog mong ito. Relate much ako dito. Salamat din, hindi naman ako humingi ng payong ito, pero parang ako na rin yung humingi. Kasi yon ang sitwasyon ng munting tindahan. Salamat, gagawin yung mga sinabi mo. Ayan. Winnie07, shout out also to, ano yun? Rufil Kanaman. Hi Mami, dami, daming learning sa vlog mo at i-apply ko po ito sa tindahan ko. More blessings po. Zenaida
Ajayas 1484, hello Mami Park, watching Valenzuela City. Alice Fala, wow, bilis naman magdami ng paninda mo, Mami. Sobrang galing mo naman. Love you, Mami Park. Hindi naman masyado, no? May mga, actually hindi yan secret. May mga ways how to leverage, no? Fernando Uila, hello Mami Park, thank you, thank you sa mga advice mo. Juanito San Mateo, kami po Mami, malaking tulong sa amin ng tindahan kasi di na po namin kinukuha ang pagkain. Pang-upa, pambayad kuryente at panggastos sa pagsasaka sa bukid. At every week, 5K na pamimili ko sa paninda namin. Nung wala kaming store, hirap kami sa pera madalas. Wala kaming ulam kasi yung mga anak namin, di naman kami binibigyan kahit man lang isang supot na tinapay. At yung pensyon ko, ginagamit pa ng anak namin, nag-aaral pa siya at may asawa na. Kaya thanks God at prayer lang po kami lagi. Ayan, kapit lang, Sir Juanito, no? So, hayaan natin, no, na maganda yan na kahit papaano ay pinupush nyo pa rin na makapag-aral ang anak nyo. So, alam nyo, maganda yung kahit tayong mga magulang na even nag-asawa na ang mga anak natin at gusto pa rin mag-aral, support natin, no? Kasi sa totoo lang, para sa kanila rin yon. So, kesa naman sa, kumbaga ba parang panlaban din nila sa buhay, di ba? Kung hindi man sila agad ma-enter into business dahil hindi naman tayo mga yayamanin, o di syempre, pagiging employed ang ating babagsakan. So, yun ang source of income in the future. At sana kahit papaano, pagdadasal natin na maganda-ganda ang mapasok na trabaho. Not only maganda ang trabaho, is also maganda ang compensation or ang sahod. So, kasi syempre, ang gusto natin ay balang araw din, makatayo na sila sa sarili nilang paa. Ako guys, honestly speaking, kailan lang naman ba ako tumayo sa sarili kong paa? No? Almost of my life talaga, kung wala din akong nanay, hindi ko rin naman pwedeng sabihin kung ano ko ngayon, 'di ba? So sinamahan ko lang ng sipag at tiyaga, no? Kahit may anak na ako guys, kung walang support system na katulad ng Lola Park nyo, I don't think so that I could bring the best for my kids kasi yun lang naman ang akin. Kaya alam nyo, sobrang strict ako sa mga anak ko. It is because I want them to learn how to sail in the future. Ngayon, nafe-feel nila na ano, pero yung ma-stress sila sa kakainin pa lang, sa bibilin pa lang nilang pangangailangan at kung mag-anak. So kaya gusto ko yung tatag at lakas ng loob ko, makuha nila, matutunan nila, kahit ba sabihin pang ang mundo ngayon ay moderno na, no? Mas mahirap nga eh na makipagsabayan kasi nga modern ano na tayo ngayon, puro technologies, no? So papaano, 'di ba? Darating ang panahon na mas lalong bababa ang pangangailangan sa workforce from human. Bakit? Kasi yung mga naiimbentong mga machines, mga technologies. So paano ang ating mga anak na mga apo, paano sila in the future, no? Ano ang fallback nila? So syempre, ayoko pang isipin yun. <laughs> Grabe. Pero sa totoo lang, kaya nag-grind din ako talaga na kahit papaano, yun man lang tirahan sana someday, may magkaroon ng security, no? So yun lang.
So, dakila ka, Sir Juanito, at ang iyong may bahay, pagpatuloy niyo po yan. Ganun po talaga, no? Ako, as a parent, talagang nandun na ako sa punto na masasabi ko talaga na, ano, na grabe. Kasi, alam niyo po ba, doon kila daddy, yung kanilang culture, hindi uso sa kanila yung hihingi ka ng tulong sa mga anak. Kasi ang daddy, kahit po nawalan yan, dahil nawalan ng trabaho, kahit ano, hindi po siya talaga nang hihingi sa mga anak niya or hindi humihingi ng tulong. At yung mga anak din niya ay hindi rin naman nagkukusa na mag-abot sa tatay nila, no? So, hindi nila culture yon. Unlike dito sa atin, 'di ba? May kusa tayo. Kasi sa kanila talaga independent. Anyways, congratulations nga pala sa panganay niyang anak kasi na ano daw, na promote as National Account Manager ng Red Bull Company Canada. So, sobrang happy din si Daddy sa achievement ng mga anak niya kasi nga, syempre, hindi niya problema ang mga anak niya sa totoo lang. Yung isa naman, manager ng Hyundai na sasakyan, no? Manager sa <clears throat> branch. So, nakakatuwa. Ang ganda din ng mga ano. So, ako as well as sa akin din ng mga anak ko, gusto ko rin magtagumpay sila sa craft na pipiliin nila. Whether to be employed or whether magnegosyo sila. So, lagi ko nga salita eh. Makita ko lang kayong stable na pwede na akong humimlay. <laughs> Yun ang pangarap ng magulang eh, no? Yung makita lang natin na ma-sure natin na okay na sila. Parang anytime, no? <laughs> Hindi ko naman nilalahat na yun ang gusto, mamatay agad. <laughs> Ay, what I mean, yun lang yung kasabihan, di ba? Kasi wala nang masasarap pa doon sa makikita natin yung mga pangarap natin para sa mga anak natin na maging maayos ang buhay nila. No, kasi alam natin yung hirap eh, at saka yung pagdurusa, ganyan. Lawrence Vlog, Arlene Gonzalez, Judith Ramos, sabi niya, Mami Park, congrats, dami na pong commercial ng vlog mo. Ma'am Judith, actually po, ino-automatic ko na po yan. Hindi ko na nga po pinipersonal na lagyan ng mid-rolls. Dahil kapag po na-upload ko yan from the cellphone, hindi ko na minsan nababalikan dito sa ano, kasi po, dito po ako nagmi-mid-roll ng mga ads sa laptop, sa lapi. Kaya lang minsan, kapag nakita ko naman na nagbigay na ng automatic si ano na maganda ang kanyang mid-rolls, hindi ko na pinakikialaman. <laughs> Mas maganda po daw kasi yata yon na automatic si YouTube ang nagbibigay ng mid-rolls kasi sila din yung mismong nagre-recommend ng iyong or nagsasuggest ng iyong videos. So, this time po, dalawang video ko po na magkasunod ang hindi ko po nilagyan ng mid-rolls. Kusa pong si YouTube ang hinayaan kong maglagay ng ads. At nagulat na lang din po ako na ang dami. <laughs> Ngayon. Ayan. So, bilang ano nyo na lang po sa akin, sa mga nai-inspire, sana po wag nyo na lang po skip yung ads. Pero kung sobrang haba naman po, eh de, skip nyo na lang.
No, at least kasi po 30 seconds to 1 minute effective, no? Magkakaroon na ng counting yon. Okay, anyways, Arlene Fernandez, Malu Aguirre, sabi ni Mama Malu, "Hi Mami, it's just my own observation. Now kung may <laughs> mag-react na OA, di tinamaan, <laughs> happy selling." <laughs> Ayan, si Mama Malu Aguirre. Ayan, wala naman nagre-react, wala naman yata. At kung may sino ba magre-react? Siguro wala naman, no? So, yun. Anyways, Koshab Shabit at nag-send siya ng thanks, no? Pinindot niya ang thanks button ng Mami Park. So, nag-send siya ng $5. Thank you, Ma'am Koshab Shabit. So, guys, if kayo po ay, kung lang naman natutuwa kayo, nasasyahan kayo kay Mami Park, meron po tayong mga membership button, thanks button, na kung gusto niyo lang naman mag-send, mag-tip, no? But that is not compulsory. Ever since naman, hindi ko kayo kinumpulsory. Nahihiya pa nga akong mag-invite eh, <laughs> sa totoo lang, no? So, kung lang naman kayo ay nakaka-LL, pero kung hindi, okay lang. Yung manood kayo sa akin ay malaki ng participation po iyan, no? So, thank you, thank you very much. So, sabi pa niya ay, "Tamsak, so sorry, your comments were not popping up in live yesterday. I only see them when you went to bed." Kasi, kaibigan ko po sa YouTube world si Ma'am Koshab Shabit. She is a Black American, I think. And I don't know if she's living in Texas or I don't know where in the US. No, I'm not so sure. Pero kasi patulog na ako, nakita kong live siya. So, binisita ko lang, no, para makamusta kasi it's been a while din since na yung kami ay nag babanding, no, especially nung pandemic time, nung mga pandemic years, talagang kasagsagan ng YouTube noon. Lagi kami naka-live. Eh, syempre sa kanila umaga, sa ating gabi. So, puyat na puyat ako, yun ang libangan ko. Siguro nung pandemic, kung wala rin ang YouTube, di rin dumating sa life ko ang pag-YouTube. Siguro, I don't know what will happen <laughs> that time. Kasi talagang ang daming na-depress, ang daming nalungkot. Biruin mo, bawal kang lumabas, imagine that. Tapos, nung una, napasara pa ang tindahan kasi nga, kailangan yung mga ano lang ang po pwedeng magbukas, ganyan. Bago pa nangyaring magpabukas ng tindahan dahil kaya ko lang na ilaban na essential ang tindahan ko that time kasi meron akong Paymaya. May remittance, no? Ayan. So, thank you, Ma'am Koshab Shabit, for sending the thanks button, $5. <laughs> Na-touch naman ako. Actually, si Ma'am Koshab, ang lakas mag-tip niyan dati pa sa akin pag nagla-live ako. Sa $20. Dati before talaga, guys, ang sarap-sarap mag-live before. <laughs> Na-enjoy ko na yung music. Ang dami pa nagsisend. Euro, kung ano-anong mga ano, kung ano-anong mga currency yung nakikita ko. Kulay na kulay talaga yung comment section ko before, no? But, ano lang, it's just ano lang, nakakatuwa. So, yun lang. Thank you, thank you, Ma'am Koshab, and to everyone. So, syempre, doon na tayo sa ating formal learnings. Ano nga ba? Ano nga ba ang totoo? The more na mas lumalaki ang ating tindahan, the more din ba na mas lumalaki ang ating utang? Ano ang masasabi mo dyan, Mami Park?
Well, hindi ko na patatagalin. So, based on my own experience, parang nagbabakal, wait lang. Hindi pa si Ayan, kaya pala nagbakel is kasi may nagpop up. So, based on my own experience, yes. So, unang-una, nakakatulong sa ating next transition, leverage ng ating negosyo ay ang mga loans. So, syempre, limited. Kung limited ang ating puhunan at napakataas ng demand, unang-una, nagagamit natin ang ating mga ahente, supplier, distributor na maka-avail ng terms. So, the more na tumataas ang demand ng ating tindahan, the more na mas gusto natin or kailangan nating umorder at mag-stocks. Lalo na kung magbabadya ang pagtataas. So, you are tend to order more or stock more using the terms. So, maganda yan. It's an opportunity. It's not a bad debt. It is a good debt because gagamitin mo sa negosyo, magpaparolling ka, items na good as cash kapag ka nabenta mo na. So, that is one could help to leverage and also magkaroon ka ng pagtaas ng iyong utang. But again, hindi ko sinasabing masama iyan ha. Ginagawa iyan, nangyayari iyan sa mga negosyong tumataas ang demand but lack of financial support or capital, probably. Kaya iyan ay nagaganap. So, it also happens to me. Kasi, the more na kailangan ko mas mag-stock at damihan ang isang specific items na tumataas ang demand at meron akong terms, yung items ay nasa isang ahente, syempre, for sure, tataas ang aking pagkaka-utang or bayarin. So, that is normal thing na nga nangyayari. Actually, malalaking supermarkets, naka-under consignment agreement din yan. At nababanggit ko naman yan sa mga previous vlogs ng Mami Park. So, that is very, actually, yan ay magandang opportunity, no? So, wag niyong palampasin kung may opportunity as long as kaya ng tindahan, as long as na hindi nyo, as long as na kaya nyo yung stress, no? No, yung lakas ng loob. At syempre, tansyado nyo. Aaralin muna bago papasukin. The next one is, syempre, kaya din tumataas ang ating mga pagkakautang ay syempre dahil hindi naman tayo nga nakakapag-provide talaga ng personal na kapital. Yung iba dyan ay gumagamit ng credit card. So, yung kanilang credit card, ginagamit muna pambayad ng kanilang mga items na mga nag-a-accept ng swipe, no? So, yan. So, si Mami Park, sa part ko, dati nagagamit ko yan nung nagpo-Puregold ako. But nung hindi na ako nagpo-Puregold dahil dumadami na naman na ang ahente ko dito at nagkakaroon naman na ako ng terms, so mas ginusto ko na lang na
wag gamitin, no? Pero sa iba, ginagamit yan, maganda yan, dun nyo gamitin ang inyong credit card, no? Sa magagandang bagay na ganoon. Kasi opportunity yon, no? So next naman is syempre yung mga loan sa lending, sa bangko, na kung gusto nyong magkaroon ng dagdag puhunan pa na hindi nyo nakukuha yung items sa ibang mga ahente. At syempre kung magkakaroon kayo ng mga improvements when it comes to physical store, eh meron kayong mauutangan. Also, kapag ka gusto nyong mag-avail for personal use, no? For personal use, pero gagamitin nyo ang kinikita ng tindahan. So, pwede kayong mangutang. At doon ay syempre literal na sasabi natin marami tayong bayarin or utang. But again, kung gagamitin sa personal use pero alam naman natin ang kinikita ng tindahan ay kayang bayaran, walang problema dyan. No? Hindi natin problema yan. So tulad ng Mami Park, naka-under loan yung aking property, ang pinababayad natin dyan ay ang kinikita natin sa tindahan, no? So talagang yan yung masasabi kong literal na pundar ng tindahan, di ba? So marami ang nagagawa. Bread and butter mo na, nakakapag-invest pa, nakakapagpundar pa. So yun yung mga dahilan. At yan ay mga opportunity na magkaroon tayo ng good debt in a way na magiging responsible din tayo. So, tandaan nyo, lakasan na lang loob sa ganyang pag-utang o pagkuha ng terms. At syempre, huwag kayong mabibigo na or huwag nyo hahayaang magkaroon ng problema. So, siguro yan lang muna yung masasabi ko sa ngayon kasi alam ko yan naman yung mga major source of ano natin eh, source of capital. At syempre, yan din yung mga nagiging tulong sa atin para mabilis tayong makapagpalaki at makapagpalago. Okay? So, huwag niyong iisipin na porket ang isang negosyante eh maraming bayarin na ganyan. Normal po yan, ha? Minsan may nadinig ako na naaasar dun sa isang ano, kasi daw, siya daw, yun daw, ano na yun, ay walang utang, hindi daw siya nangungutang, ganyan. Tapos yung isa namang ano ay dahil nag-vlog ng may mga utang, ganyan. So hindi po siguro na-experience pa yung totoong leverage sa pagsasari-sari store. So again, kung maririnig nyo yan sa iba, hindi yan masama as long as pangangailangan iyan at dapat na yan gawin ng tindahan. Okay? So ako yung hindi naman naging lihim sa inyo ang mga naging journey natin dito sa pagtitindahan. So kaya magkaroon lang ng tamang desisyon. Okay? So yan lang ang masasabi ng Mami Park. And syempre, again, sa susunod nating ano, finally, na may nagtanong kasi niyan eh. Finally, nasagot ko na. Ngayon ko lang naalala. So, yun lang. And this is Mami Park and this is Team Park nagsasabing tindera is my proud career. Wow, proud. Proud career. Fighting. <laughs> Tawa. Yung PF. <laughs>